Mula Pangasinan, tumulak ang aming grupo patungong Benguet. Sa bukana pa lamang ng Naguilian Road sa La Union, kinailangan na naming maglakad. Hindi na kasi madaanan ng sasakyan ng mga kalsada dahil sa mga nakahambalang na bato, putik at natumbang punong kahoy.
Dito pa lamang sa Naguilian, ito na yung pangalawang landslide. Wala pang isang kilometro ang pagitan. At yung mga tao wala na magawa kundi maglakad na lamang. Kaya susubukan din nating tumagos sa lugar nito sa pamamagitan ng paglalakad at titingnan din naman ng mga rescuers kung sino yung maaari nila matulungan.
May 6 na landslide daw sa aming daraanan, kaya't 4 hanggang 5 oras ang kailangan lakarin.
Ito yung itsura ng mga tumabon dito sa Naguilian Road, malalaking bato at mga putik nanggaling dun sa bundok.
6 na beses kaming magpapalipat-lipat ng sasakyan bago marating ang Baguio City.
Hanggang dito na lang itong sinakyan namin na nanggaling ng Burgos sa La Union. Hindi na makakatuloy ulit dahil nga kung makikita nyo naman, napakatindi na nangyari sa bahay na ito. Hindi pa siya nagagawa o natatapos. Nagiba na dahil sa landslide. Ito na lamang yung natira sa pinaka-base nitong kalsadang ito dito sa Benguet. Kung mapapansin nyo, talagang gumuho na siya. Halos kalahati na lamang yung natira at sumusuporta dito sa kalsadang ito. Halos lahat ng lupa niya dumausdos na pababa ng bundok, dala ng malakas na tubig. Bunga naman ng mga pagulan dahil sa bagyong Pepeng.
Sa laki ng pinsalang iniwan ni Pepeng, matatagalan pa bago muling madaanan ang mga kalsada rito.
Ito yung pinakamalaking tabon daw dito sa area ng Naguilian. Kahit yung mga residente rito, hindi rin nakalain na aabutin ng lugar nila yung ganito katinding kalamidad.
Ito na yung huling sakay papuntang Baguio.
Pagkalipas ng ilang oras, narating namin ang Baguio City. Sa La Trinidad, Benguet, pakas ang puot ng iniwang pinsala ng Bagyong Pepeng. Bukod sa malawakang pagbaha, sinabayan pa ito ng kabi-kabilang landslide. Mahigit 200 kataong nalibing ng buhay dahil sa mga pagguho. Kabilang ang pamilya Picar sa mga sinawing palad. Walang nakaligtas sa 8 miyembro ng kanilang pamilya.
Kasi yung lupa na galing sa taas, siguro siya ang nagguho sa kanila sa pababa, sa pader na, kaya doon sila bumagsak sa pader ng kapitbahay nila. Kaya doon nila nakuha yung katawan nila eh.
Ang pananalig sa Diyos at suporta mula sa mga kamag-anak ang pinaghuhugutan ngayon ni Aling Teresita ng lakas para harapin ang masaklap na trahedya.
Pag bumigay ka naman, paano naman maasikaso mo sila kung ikaw naman na naiwan na yung magbibigay ka? Kailangan talaga ng lakas loob, humingi ka ng tulong ng Diyos.
Muntik sapitin ng pamilya Castillo ang ganitong kapalaran. Kapit-bahay nila ang pamilya Picar at ilang minuto pa lang ang nakakalipas na magdesisyon ang buo nilang pamilya na mag-evacuate nang mangyari ang trahedya.
Ko nakaramdam ako ng ano eh, sabi ko parang biglang ganun lang. Tara, tara, hinatak ko na sila. Labas, sakay niyo yung tali, tapala, tapos kumot, sa van na tayo matutulog para just in case, kasi guguho to, sabi ko. After 5 minutes lang, na pinastart ko yung sasakyan, gumuho na.
Medyo na-trauma rin po. Hindi po kami makakain, tsaka nung first two nights po, hindi po kami makatulog.
Nakaligtas din ang 42 taong gulang na si Mang Diosdado matapos gumuho ang kanilang tirahan.
Sir, ang naunang gumuho sa amin yung kusina. Yung sa kusina namin. Eh, hindi po namin pansin. Kala namin bumigay lang yung bubungan. Kumakain pa ho kami nun eh. Yung pagkatapos, sir, mga ilang segundo lang, yung sala na namin ang bumigay.
Nagtamo siya ng mga galo sa kamay, sugat sa paa at bali sa tadyang. Mabuti na lamang daw at na-rescue siya pero di raw naging madali ito.
Nung humingi ako ng tulong, sir, bali kasi naapakan nila yung nakadagan sa akin eh. Lalo akong nahihirapan huminga. Kasi wala silang pwede mapakan eh. Yung bato lang na nakapatong sa akin, yun ang naapakan nila.
Malawak ang pinsalang idinulot ng Bagyong Pepeng sa buhay at ari-arian. Di pa man nababalik sa normal ang mga sinalantan lugar. Unti-unti na silang bumabangon mula sa pagkakasadlak sa unos. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Since I started working in PAGASA 26 years ago, this is the first time that we received so much amount of funds from the national government.